Hello guys! Welcome to my YouTube channel. For today's vlog, magre-review tayo guys ng panibagong affordable L E D lights. Ang i-review natin ngayon guys, ito ang Auxito X one L E D lights. Nabili natin to guys sa Shopee, napakamura niya. Yung link ng, uh, shop nito ilalagay natin sa description below. Dito sa ating napaka-affordable na L E D lights, ang ikakabit nga pala natin guys ngayon ay ang high beam natin. Kasi yung low beam natin, ang ikanabit natin ay ang Novsight na napakaganda rin ng, uh, result niya sa ating Toyota Wigo. Sa ngayon, ikakabit natin ito ang L E D lights ng Auxito na X one. Ito nga pala guys ay sixteen thousand lumens and fifty watts. Then six thousand K super white yung kulay niya. Yung operating life din pala nito guys ay fifty thousand hours. Napakaganda na to guys. Nakita ko sa ibang nag-review nito. Ito ay napakaganda at sulit na affordable na L E D lights natin gagawin natin dito sa ating Toyota Wigo. Kakabit natin yung high beam na to. Upgrade natin kasi stock bulb pa yung nakalagay dito sa ating Toyota Wigo. Upgrade tayo ng L E D lights. Alright? Samahan niyo ako. Let's go! So yun na guys, unboxing tayo ng, uh, L E D lights ng Auxito. Ang model nga pala nito ay L E D Light X one. sixty K yung color temperature niya and fifty thousand hours, sixteen thousand lumens. Unbox natin. Siya na guys, ang laman ng box na to ay meron siyang product manual. Ito nga pala yung itsura ng L E D nila. Hindi pa siya guys fanless. Yung kinuha ko yung may fan pa. Ayan. Para mag ano siya, mag cool down. Yun yung ano niya. Then ito yung socket ng, uh, high beam H B three. Sa low beam, ang socket niya ay H eleven. Okay, kung bibili kayo guys ng sa Toyota, para sa Toyota Wigo natin, bilhin nyo pan low ay H eleven, ang pang high ay ganito, H B three. Para hindi kayo malito. Tetesting natin guys, ikakabit natin dito sa ating Toyota Wigo. Tuturo ko sa inyo kung paano siya kinakabit. Let's go!
So yun na guys, ay kakabit natin ngayon itong Auxito L E D lights dito sa Toyota Wigo natin. Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano ikabit ito.
Dito guys, uh, tatanggalin lang natin yung socket ng H B three. Then after nyo matanggal dito guys yung socket ng H B three gamit yung, uh, flat screw, pwede nyo, uh, sundutin yan. Ayan, pag natanggal nyo na, iikutin nyo lang to guys ng counterclockwise.
Ito nga pala guys yung stock nating bulb, and kakabit natin ngayon yung bagong nating Auxito L E D headlight.
Ito guys, ikakabit naman natin siya. Ang ikot ng bulb natin ay clockwise naman.
Ibabalik naman natin guys yung ating H B three socket sa dati nating pagtanggal kanina. Ganun din yung pagbalik. After natin siyang maibalik, uh, gagawin natin guys yung kabilang side.
So na guys, ito yung tsura ng stock na high, high beam natin. Ah, ito is yung tsura ng high beam na L E D Auxito. Tetesting natin ito guys mamayang gabi para makita nyo kung anong difference talaga niya. Okay, let's go!